Hello po mga kalaki, magandang alas 2 po ng hapon. Tara, mamigay na po tayo ng mga 4-digit lucky numbers po sa bawat isa. At eto na po ang mga 4-digit lucky numbers po nating lahat. Umpisahan po natin sa New Zealand, 6103. India, 9962. Philippines, 3175. Thailand, 6287. Taiwan, 6342. Malaysia, 9928. Dubai, 2166. Hong Kong, 7338. China, 7313. Texas, 5127. Israel, 6409. Las Vegas, 9826. Alaska, 1449. Saudi, 2071. Japan, 6833. Italy, 0759. Germany, 9298. Korea, 2131. Greece, 7200. Canada, 4156. Mexico, 9699. Australia, 7278. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers po ngayong hapon. Ano pang hinihintay mo? Tara, takbo na sa mga suking outlet at make sure po na nakarambol ang mga 2-digit, 3-digit at 4 digits ngayon po bago po natin ilaban ngayong hapon na to. So good luck mga kalaki, tara! Pati po ako lalaban na ngayon. Sana palarin tayo ngayong ber months. Good luck!